Hi guys, good afternoon po mga mga ka-farm, kagulay. Nandito po kami sa aming tanim na okra. Mag-update lang po kami. Guys, ito nag-grass cutter yung mister ko guys. Ayan, nag-grass cutter guys. Ako naman guys ay nagdadamo guys. Kapipitas lang namin ng okra kanina. Mm. Update ko lang po yung aming okra. Naulang po ako. Hindi, hindi lagi nag-update. Ayan, nag-grass cutter mister ko. Namatay kay grass cutter. Ay, naku guys. Sino pang hindi nakapanood sa aking YouTube channel, don't forget guys, patuloy na pagsisikap para ma maano po nyo yung aming pagtatanim. Ayun guys. Ayun guys, ang taas ng okra ko guys. Mataas. Ayaw. Taas niya guys ah. Pantay ko na. Ay, kapantay ko na guys yung okra. Sobrang taas po guys. Halos kapantay ko na po guys. Ayan po guys. Ito, ito guys. Ah. Ala. Okra. Ang lalaki ng okra. Nandito. Ayan. Laki guys. Ah. Nakalimang pitas pa lang po kami guys dito. Ayan, ang laki. Ayan guys, yung sili namin sa ilalim. Ayan. Ayan sa ilalim oh. Yung, yung, yung pipino naman po guys, andito. Diyos ko, hindi na nakalaki ang pipino guys. Ayan, hindi na nakalaki. Paano ba yan? Ayan oh. Yung aming sili nasa ilalim guys. Tatlong, tatlong klase po guys yung tudling namin. Okra, sili, pipino. Yan. Ay, naku guys. Lumalagpas na sa akin. Hmm, lagpas na ko. Ay. Naku, ayan guys. Oh, napakataas na yung okra guys.
Ayan ngayon, swerte-swerte na ang guys sa price at tumataas. Makakabawi din guys sa puhunan guys. At sa kareta nitong tinatamnan namin guys. Ilang, uh, ilang pitas na lang guys, makakabawi na kami, magpa-party na kami sa aming gulay. Ay nako. Ngayon madamo, kaya nag-grass cutter ang mister ko. Ayun guys, oh. Kapipitas lang kanina. Makalawa. Makalawa naman guys, pitasin na naman to siya. Ngayon, kanina lang pinitas ito. Ito, pitasin na naman makalawa. Yan. Yan po guys, ang update ko po dito sa aming paggugulay, pera usog. Huwag po kayong magsasawang manood para masundan po niyo ang aming paggugulay. Kung gaano kagaganda. Ang haba po guys. Naalagaan po namin to guys kasi yung ibang okra po guys sa ibang lugar, nagkakamatay siya guys. So, awa ng Diyos guys, eh, ito nakarecover aming okra. Maganda naman ang dahon. So, ayun. Yung iba, pumupula kasi sobrang lakas ng hangin. Saka ano, ayan. Siguro po guys, natutubig. Kaya, isa pa rin siya. Saka malakas ang hangin. Kaya siya eh, parang nagluloko. So, buhay naman po siya guys. Okay na, malapit na makarecover to guys. Pagkayari namin damuhan to guys, sasabuyan namin ng pataba to. Para magkaroon naman lakas ang katawan din nila. So, ayan guys, oh. Namumula yung iba. Pero kahit papaano guys, ayan, buhay sila. Namumunga. Oh. Hanggang dito lang po ang aking pag-update. Don't forget, subscribe or share and like. Patuloy sa patuloy na pagsisikap. Evelyn Talao. Bye-bye. Thank you for watching.